Mga kabikir, kini nga video magbisaya sa ako. Ang akong lutuon sa kaldero karon, kining sunflower cookies recipe. Ang dahon lang usa akong gihimo, ipauwahi ng buwak. Sayon ra kayo ni himuon, mga kabikir, niya ang mga ingredients. 2 ka cup nga third class flour. Tunga sa cup nga sugar or kalamay. Tunga sa teaspoon baking powder. Tunga sa teaspoon karbonato. Usa ka kutsara nga skim milk. 1/4 cup margarine. Magbutang pud ta og usa ka buok itlog, batilon nato, unya magbilin ta og gamay para atong ipahid unya sa dili pa lutuon. Pagkahuman, ato nang ahugon ang mga ingredients. Ug maahog na tanan, ing-ani na ibutang nato ang duha ka kutsara nga tubig. Ipadayon nato ang paghalo hangtod nga maingani na, mga kabikir oh. Inagkahuman atong ibaston, unya atong putlon sa gusto natong putol. Ang putol nako 30 gramos ra. Unya sa pagpigura dali ra kayo, mga kabikir. Mura ra og maghimo og papaya bread, ingani ba oh. Tapos ingana lang oh. Pormahon lang nga dahon. Kutsara ra ang akong gigamit sa pagporma. Unya inagkahuman nato og pormang dahon, ato nang pahiran sa atong itlog nga gibilin ganiha. Usa nato lutuon. Pahiran lang nato og oil ang butangan sa atong cookies para dili mo pilit. Sa paagi sa pagluto, pareha ra gyapon sa akong gihimo sa unang mga pan. Inagkahuman og butang, atong tabunan sa takob nga naay kayo. 10 minutes nga naluto ni, 10 minutos nga naluto ni ang mga kabikir ang atong lami nga sunflower cookies recipe. Mga kabikir, pwede ninyo sulayan ba sa inyong mga balay? Sa mga mahilig sa magluto-luto ba og mga pan og mga ingani nga cookies. Sulayin ninyo, mga kabikir, dali ra kayo ni himuon. Ang mga ingredients ani dali ra pod kayo pangitaon. Ang karbonato di ay pwede magbutang, pwede ra pod dili. Suwayan ninyo og panghimo ang akong gipanghimo, gipangluto sa kaldero, mga kabikir. Kaya kayo ninyo, mga kabikir, kay dali ra himuon. Unya nagkamaster ninyo, pwede na mo maghimo og bakery unya di na mo manginahanglan og baker kay kamao na mo, mga kabikir. Sa mga gusto nga muhimo or musulay sa paghimo niining akong mga recipe nga gipang upload, naay mga recipe, mga kabikir, nga akong gibutang sa title napod sa comment section. Kay kung gusto mong maghimo, kopyahon lang ninyo, mga kabikir. Mga kabikir, manghinaot ko nga nagustuhan ninyo ang recipe na akong gi share karon. Naa pa ko'y daghan nga mga recipe, mga kabikir, nga i-share nako sa inyo. Mga recipe na pwede nato magamit sa pangnegosyo, pwede pud magamit nato sa pangmerienda. Mga kabikir, daghan kayong salamat sa pirmi ninyong pagtan-aw sa akong mga video. Unta padayon mo, mga kabikir, sa pag-suporta sa akong mga video. Labi na sa akong mga followers ug sa tanan nga nagtan-aw nako, daghan pod nagtan-aw nato nga dili mga followers. Mga kabikir, hinaot nga ang Ginoo mag-uban kanatong tanan sa kanunay.